Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan at kapwa ko mangingisda. Ako ang inyong tropa at kasama sa bawat huli. Narito para ibigay ang ating fishing forecast para sa darating na Nobyembre labing walo, dalawang libo dalawampu't lima. Ngayon, may kaunting sorpresa ang araw na ito na kailangan nating paghandaan ng husto. Bakit espesyal ang araw na ito? Dahil bagamat nagsisimula na ang dry season, may malaking pagbabago sa panahon na tiyak na makakaapekto sa ating panghuhuli. Manatili lang kayo dahil ibibigay ko ang lahat ng praktikal na tip para kahit papaano may maiuwi tayong huli. Para sa ating mga paboritong isda, kailangan nating maging listo. Una, ang ating pambansang isda, ang bangus or milkfish. Sa araw na ito, dahil sa posibleng malakas na pag-ulan at pagbabago ng presyon ng hangin, ang mga bangus ay malamang na maghanap ng mas malalim at mas tahimik na lugar. Hanapin sila sa mga estero or ilog na may sapat na lalim o sa mga bahagi ng fish pond na protektado mula sa bugso ng ulan. Mas gusto nila ang mas tahimik na tubig. Ang pinakamabisang pain ay tinapay, maliliit na hipon o live bait tulad ng maliliit na isda. Gumamit ng light tackle at subukang bottom fishing or light float fishing. Pangalawa, ang paborito ng marami, ang tilapia. Kilala ito sa pagiging matibay, pero apektado pa rin sila ng malakas na ulan. Malamang na magtago sila sa mga gilid ng sapa o lawa na may maraming halaman, kawayan, o kahit sa ilalim ng mga tulay kung saan may shelter. Malaking tulong ang paggamit ng bulate, maliit na artificial lures o kahit lumot. Subukan ang bottom fishing sa mga mas malalim na bahagi. Sa aking karanasan, mas mabisa ang natural na pain kapag may ganitong klaseng panahon. Pangatlo, para sa mahilig sa dagat, ang lapu-lapu, grouper at maya-maya, red snapper. Sa araw na may bagyo, ang mga isdang ito ay malamang na manatili sa mas malalim na bahagi ng mga coral reef o mabatong istruktura, kung saan sila protektado sa malakas na agos at alon. Gumamit ng live bait tulad ng hipon or maliliit na isda, o kaya naman ay jigs at soft plastics na aabot sa ilalim. Kailangan ng mas mabigat na kagamitan para makayanan ang laban ng mga ito sa ilalim ng tubig. Ngayon, pag-usapan natin ang mga kondisyon ng panahon. Ang forecast ng panahon para sa Nobyembre labing walo, dalawang libo dalawampu't lima ay nagpapakita ng malakas na bagyo sa araw na may pitumpu't limang porsyentong tsansa ng pag-ulan at bahagyang maulap sa gabi.
Ang temperatura ay nasa pagitan ng dalawampu't limang degrees Celsius sa gabi at dalawampu't siyam na degrees Celsius sa araw. Ang halumigmig ay nasa walumpu't walong porsyento. Ang biglaang pagbabago sa panahon na ito, lalo na ang matinding pag-ulan at ang posibleng pagbaba ng atmospheric pressure, ay magpapabagal sa aktibidad ng isda. Sila ay maghahanap ng kanlungan at mas lalim na tubig. Ang temperatura ng tubig ay mananatiling mainit-init, nasa dalawampu't walo hanggang tatlumpung degrees Celsius sa dagat, lalo na sa mga lugar tulad ng Manila Bay, Coron at Siargao. Bagamat ang mainit na tubig ay karaniwang nangangahulugan ng mas aktibong isda, ang kasalukuyang bagyo ay may mas malaking epekto. Para naman sa fase ng buwan, sa Nobyembre labing walo, dalawang libo dalawampu't lima ay nasa waning crescent phase tayo. Ang liwanag ng buwan ay nasa tatlong porsyento lamang at papalapit na sa new moon sa Nobyembre dalawampu. Ayon sa popular na paniniwala ng mga mangingisda, ang panahong ito ay maaaring maging medyo tahimik sa panghuhuli, ngunit may potensyal na bumuti bago o sa panahon mismo ng new moon. Sa aking karanasan, ito ay panahon kung saan nagiging mas kapritso ang mga isda. Kaya ang pangkalahatang forecast ko para sa araw na ito ay mahina hanggang kapritso ang kilos ng isda. Ang pangunahing dahilan ay ang malakas na bagyo at ang pagbabago ng atmospheric pressure. Ang mga isda ay magiging mas mahirap hulihin, magtatago sa mas malalim na lugar at magiging mas mapili sa pain. Kaya mga kaibigan, kahit mahirap ang panahon, huwag susuko, mag-ingat sa dagat o sa ilog, at laging maging handa. Naway swertihin kayo sa panghuhuli, ni hindi balahibo, ni hindi kaliskis. Kung nagustuhan nyo ang forecast na ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-share sa inyong mga katropa. I-comment nyo rin sa baba, anong pinakamahirap ninyong huli at anong pain ang ginamit nyo? Ano ang mga plano ninyo sa pangingisda sa mga susunod na araw? Gusto kong marinig ang inyong mga kwento.